Idol. Gatabok eon do amon nga grupo sa pihak ko. Na kami ro una. Oh, mga idol. Yan kami kay Bogs ng Libacao, mga idol. Oh, yan do grupo, mga idol, oh. Oh, shout out lang sa mga wa kasunod. Ay, alin kamo na?
Meow, meow.
Meow, meow kamo. Oh, mga idol, may nakita ako na klase ng prutas, mga idol, oh. Yan, oh. Mga idol. Oh.
Kami, gin-bless mo kami, ginproteksyonan mo kami, nga makaabot kami iya sa lugar ni Lods Bogs ng Libacao. Thank you, Lord, sa imong pag-guide kamon, sa pag-protect mo kamon sa daeanon, nga naging safe kami iya sa amon nga pamanawon. Lord Jesus, i-bless mo kami sa adlaw ngara, proteksyonan mo kami, nga kami pa kunta.
Mga idol, oh. Stop over muna kami dito. Papunta sa falls, mga idol. Ayan.
Aba, kay si Auntie Ngairo nga naila ta sa mga makara-makara ngara.
<laughs> Ay, uman pa kamo?
Ay, adventure pa kamo?
Uman. Uman pa kamo?
Shout out, shout out!
Oh.
Hello!
Sang oras pang baktas. Oh, sang oras pa. Oh, sang oras pa. Mga idol, papunta kami sa... Oo. Dalipe.
Sa agyon makina dikara. Namit ton nga pagkatubig, pwede niyo.
Ayan. Falls. Ayan, oh, falls, oh.
Doon.
Falls.
Oh, mga idol, mabuhay pa mga atong tinapahan.
Pangbangot.
Patya na ro sound, Len! Copyright ro sound!
Ay, ay, patya na, ay, patya na ko sound. Pre, pre, patya na ko sound. Copyright abi, copyright. So guys, pauwi na ang grupo. Yan. Mga idol dyan.
Aton ron. Baby ron.
Uwi na, uwi na.
Uwi na, uwi
na. Uwi na. Okay. Mga idol. Uwi na, uwi na. Go, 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 go na. Oh. Oh. <laughs> Oh, mga idol. Oh.
Bye-bye.
Bye-bye. Mga idol, bye-bye. Okay. What?
Kalayo pa dyan niya, basi masunog.
Wa salipatan?
Masunog pa ba karon ko? Una mo sa may sueod it kabatuhan.
Makara kasi anda ginobra sa nasiraan nga to, ginpuniman nanda, kaya sa makabigay.
Nami o, may falls, may ano imaw, para sa mga. Ay, oo, no? Uwi na.
Pang-profile.
Karayaw.
Ka di kara, tapos katubang di kato.
Ahay, kanamiton.
Babaw lang.
Marikrapan?
Ibang-iba ang mga vloggers. Kahit maalat na sabihin, hindi maalat. Fresh na fresh sa magubog eh.
Hay, hay, fresh ngani. Fresh from the farm. Yakturan lang, yakturan.
Mabuhay abi kami kita sa
haba na atong baktas iya, oh. Magmot ay kara.
Guys, ga-enter na kami sa kabutungan.
Okay, mga idol.
Manambo na, manambo.
Okay, mga idol, shortcut.
Nami pa abi mga butong iya.
Ngani. Oh.
Traffic pa. Dali lang, dali lang. Dali lang, wait lang, wait lang.
Mataeom ron.
Haeas.
Haeas.
Gasangkit kita ron sa imong panit kon. Di ron.
Sumangkit sa busiit.
Oh, hara eon. Iya kami ga-enter the dragon. <laughs> Oh, mga idol. Makara ro anda nga gusto. Ga-enter the dragon. Enter the kabutungan. Aron. Basi tapakan nyo ro ipot ni ano ka na. Oh.
Ay, ay, linti, anda.
<laughs> Woohoo! Ininom kat, mao kay ininom kat kape. Ayaw kit, ininom kape.
Pasensya kita disturbo.
Inom abi't kape. Oh. Ay, uman pa kamo? Mga idol! Oh. Hay, uman pa kamo?
Mga idol!
Uman pa kamo? Oh. Uman pa kamo? <laughs> Ay, kita nyo, no, nyo?
Ay, idol, paragaak. Coke ta gali.
<laughs> Woo! Mga idol! Iya ro kanamiton nga falls, mga idol, sa Namidpiran, Magugba, Libacao, Aklan. Woo, kanamiton, mga idol. Adto kamo iya sa Tinagong Falls sa Manidpiran. Hee! Swabe.